Mahigit 1.1 milyong pisong halaga ng hinalang shabu nasabat din doon mula sa RMN Malaybalay, mula kay Radyoman Mark Micabalo.
Aabot sa mahigit 1.1 milyong pisong halaga ng pinaghihinalaang drogang shabu ang nasabat ng mga otoridad mula sa narestong dalawang drug suspect, partikular sa Purok 1 Central Poblacion sa bayan ng Kalilangan dito sa Bukidnon. Tinatayang nasa 163.5 grams ang kabuuang timbang na nakumpiskang droga mula sa mga suspect na kinilalang sinang alias Jason, 24 na taong gulang, at isang alias Terry, 20 taong gulang, mga high-value individuals na pawang residente ng Asuncion, Tagum City, Davao del Norte. Bukod sa droga, na-recover din ang isang 1,000 peso bill na buy bust money, dalawang Android cellphones at isang unit ng Yamaha NMAX na motorsiklo. Nasa kustodiya na ngayon ng Kalilangan Municipal Police Station ang mga sospek habang mahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang dalawang nahuli. Kasama mo sa RMN DXMB Malaybalay at ng 95.3 IFM News Bukidnon, Matik, Radyoman Mark Micabalo, TatakRMN.